Miserable ang pakiramdam ni Saraya habang nakahiga siya sa gitna ng malaking kama. Naroon siya sa bahay ni Aidan sa Quezon City. Hindi siya nakauwi dahil tumanggi si Mang Doming, ang driver nito, na ihatid siya sa bahay niya sa Bulacan. Nag-aabang na ito nang lumabas siya ng restaurant. Tinawagan siguro ito ni Aidan, kaya nakaabang na ito sa kanya nang lumabas siya ng restaurant. Noong una ay gusto niyang magpahatid sa bahay niya, pero hindi pumayag si Mang Doming. Malamang na binilinan nito ni Aidan na pigilan siya sa pag-alis. Sa bandang huli ay nagkasundo sila na magpapalipas siya ng isang gabi pa sa bahay ni Aidan at kinabukasan din ng umaga ay ihahatid siya nito sa Bulacan. It wasn't a bad compromise. Lumambot ang loob niya rito pagkatapos nitong ikwento na may anak ito na kaedad niya at kagaya niya ay nagdadalang tao rin. Isa pa, ayaw niyang pahirapan ang matanda na ginagawa lang ang trabaho nito. Ayaw rin niyang ilagay sa alanganin ang trabaho nito kapag hindi nito sinunod si Aidan. Bukod doon, natural lang na kay Aidan ang loyalty nito dahil amo nito ang lalaki. Natutuwa siyang makakilala ng isang mabuting ama na tulad nito. Wala kasi siyang tatay na aalalay sa kanya sa pagbubuntis niya. At tulad niya, ay wala ring magiging ama ang kanyang anak. Pero sinisiguro niyang kakayanin niyang buhayin ng mag-isa ang kanyang anak. Napahinto siya sa pagmumuni-muni nang makarinig siya ng mga yabag sa loob ng kwarto niya. Pasimple siyang sumilip mula sa ilalim ng unan niya. Sa frustration niya, ay pinatungan niya ng unan ang ulo niya. Muntik na siyang mapahiyaw nang makita niya si Aidan. Suot pa rin nito ang damit nito nang magtungo sila sa restaurant. Iyon nga lang, nakabukas na ang ilang botones ng polo nito at nakakalas na rin ang kurbata nito. May bitbit itong mga kahon na pawang naka-gift wrap. Anong ginagawa mo rito? Tanong niya. Ang pagkakatanda ko ay bahay ko ito. Sagot nito. Tama naman ito. Bakit ganyan pa rin ang suot mo? Parang hindi ka pa natutulog. Hindi pa nga ako natutulog. Hinagod siya nito ng tingin. Noon lang niya naalala na wala pala siyang suot. Sa pagod ay hinubad lang niya ang damit niya at natulog na siya. Huwag mo nga akong tingnan. Nagmamadaling hinablot ni Saraya ang kumot para takpan ang kahubdan niya. Kasamaang palad ay nadaganan pala niya iyon. Kaya habang hinihila niya ang kumot, ay nagmistulang mayroong wrestling match sa pagitan niya at ng kumot. Nagmukha na naman tuloy siyang tanga. Tigilan mo na nga yan, saway sa kanya ni Aidan. Inilapag nito sa silya ang dala nitong mga kahon. Kapagkuwan ay hinila nito ang kumot. Nang mahila iyon, ay itinabing nito iyon sa kanya.
Sinasadya mo ba akong pahirapan? Kapagkuwan ay tanong nito. Hindi ko kasalanan na nahihirapan ka. Wala ka dapat dito sa kwarto ko. Umalis ka na. Gusto kong mapag-isa. Tough. Hinubad nito ang dinner jacket nito at inihagis sa gawing paanan ng kama. May usapan tayo na sasabihin ko sa iyo ang lahat ng iniisip ko. Narito ako para sabihin sa iyo ang iniisip ko. Wala nang bisa ang usapang iyon dahil tinatapos ko na ang ugnayan na... Hahayaan mo ba muna akong magsalita o gusto mong patahimikin kita sa paborito kong paraan? Mapanghibo ang tinig nito, dahilan para bigla niyang itaas ang kanyang depensa. Hinila niya ang kumot hanggang sa baba niya. Huwag mo akong hahawakan. Sabihin mo lang kung anong gusto mong sabihin at pagkatapos ay umalis ka na. May usapan kami ni Mang Doming na ihahatid niya ako sa bahay ko ng alas 7 ng umaga. Pinagmasdan siya nito ng mataman. Kapagkuwan ay huminga ito ng malalim. Kagabi sa restaurant ay pinagbintangan mo ako na ikinakaila ko ang anak natin. Pero hindi iyon ang ginagawa ko. You know that I'm a private man. Sa palagay mo ba, gugustuhin kong ilagay sa alanganin ang relasyon natin sa pag-aanunsyo nun sa mga taong masasabing nakahihigit lang ng konti sa estranghero? Umupo siya. Masyadong masama ang loob niya para maniwala pa rito. Ikinakaila mo ang baby natin mula nang sabihin ko sa'yo na buntis ako. Inaamin ko na hindi madali para sa akin nang malaman kong buntis ka. And I probably haven't coped with it as well as I should have done. Pero sinusubukan ko. Tinanggap ko na mas gusto mong maghiwalay tayo ng kwarto. Oh, bilang lalaki ay may mga pangangailangan ako. Kaya mahirap para dito ang hiningi niyang kondisyon. Yes, inalis nito ang cufflinks nito at inirolyo ang mga manggas ng long sleeve polo nito. Inaamin ko na kapag may nangyayari sa atin ay pansamantalang lumalabo ang isip ko. Alam ko rin na nasaktan kita. 4 na taon na ang nakararaan para maniwala ka sana sa sinasabi ko. Wala akong balak ulitin ang pagkakamali kong yun. At para mapatunayan ko sa'yo na gusto kong bumawi, pumayag ako sa gusto mo. Nirerespeto ko ang itinakda mong limitasyon sa relasyon natin. Sinasabi mo lang yan dahil galit ako. Aminin mo na kasi na in denial ka. Nasa isip mo ay pilit mo itinatanim na hindi totoong magkakaanak na tayo. Pinukol siya nito ng matalim na tingin. Akala ko ba dapat na mag-focus tayo sa relasyon natin? Sinabi mo sa akin na ayaw mo tayong magsama dahil lang sa bata. Na kailangan maging tama rin iyon para sa ating dalawa. Iyon ang dahilan kaya pumayag ako sa gusto mo. Itinutok ko ang atensyon ko sa iyo. Ibinibili kita ng mga regalo dahil gusto kitang ni-spoil. Pero ba, iba pala ang pakahulugan mo sa mga ginagawa ko. Iniisip mo ba na binabalewala ko ang bata? Pero kung bibili naman ako ng regalo para sa kanya, sasabihin mo naman na sinusubukan ko lang ayusin ang lahat dahil buntis ka. Hindi ko na alam kung saan ako lulugar.
Na-guilty siya. Siguro nga, pag-amin niya sa mahinang tinig. Sinasabi mo ba na wala ako sa katwiran? Hindi. Sinasabi ko lang na hindi ko kayang manalo sa'yo. Kahit ano ang gawin ko, ay minimisinterpret ako. Wala ka kasing tiwala sa akin. Hindi rin naman kita masisisi. Sa mga nangyari sa atin, mas magtataka ako kung pagkakatiwalaan mo ako. Alam ko na kailangan kong makuha ang tiwala mo at sinusubukan ko namang gawin yun. Iniikot mo ang lahat para magmukha akong masama at wala rin ang paliwanag kung bakit parang caveman ka sa dinner kagabi. Kulang na lang ay suntukin mo si Theo. Alam ko na masyado siyang boring, pero hindi yun excuse. Ayoko ng violence. I don't like men trying to poach my woman. Masyado ka namang possessive. He gave her a dangerous smile. Yes, I'm possessive. Hindi ko ikakaila yun. At hindi rin ako magsasorry. The day I smile on seeing you flirting with another man is the day you know our relationship is dead. Ipaglalaban ko ang relasyon natin kahit na masalin ko pa ang mga prinsipyo mo against violence. Bumilis ang tibok ng puso niya dahil sa sinabi nito. Hindi ako nakikipag-flirt kay Theo. Ni hindi ko nga na-enjoy ang company niya. Talaga, hindi ganun ang nakita ko. Sinabi mo sa akin na importante sa iyo ang meeting na yun. Kaya ginawa ko ang sa tingin ko ay dapat kong gawin sa ganung sitwasyon para hindi ka mapahiya. Pero nasira ang lahat nang banggitin mo ang tungkol sa baby. Naalala niya kung paano niya ito nilayasan sa restaurant. Ipinahiya niya ito sa mga kamiting nito. Tinakpan niya ng mga kamay ang kanyang mukha nang maisip niya ang implikasyon ng ginawa niya. Hiyang-hiya siya sa ginawa niya. Now I feel bad. Sa totoo lang, 99% naman ang nangyari ay kasalanan mo. I completely agree. Nagulat siya at sumilip sa pagitan ng mga daliri niya. You agree? Oo, dahil naging insensitive ako. Kung hindi mo pa sinabi ang tungkol doon, ay hindi ko maiisip kung gaano kadali para sa'yo na ma-misinterpret ang pag-aalinlangan ko na pag-usapan ang baby natin sa harap ng ibang tao. Pero ngayon ay malinaw na sa akin ang lahat. Siyempre natural lang sa'yo na sumama ang loob, lalo na at sinabi ko sa'yo na ayokong magkaanak. Hinaklit nito ang bow tie mula sa leeg nito at ibinitaw iyon sa ibabaw ng jacket nito. Buong gabi akong gising sa pag-isip ng paraan kung paano ka makukumbinsi na gusto ko kayong makasama ng baby natin. Napalunok siya. Nadidistract siya sa nakabukas na botones ng polo nito. Sumisilip kasi ron ang matipunong dibdib nito. Buong gabi kang gising, kawawa ka naman. Pagod ka na siguro. Matulog ka na muna. Hayon na naman siya. Masabi lang nito na wala itong tulog ay nag-aalala na siya. Ni hindi nga niya alam kung may kinalaman siya sa pagpupuyat nito.
Sleep is at the top of my list of priorities at the moment. Mas importante na pag-isipan ko ang mga nangyayari sa atin. Lumapit ito sa mesa kung saan nito inilapag ang dalang kahon. Iniisip ko ang tungkol sa baby natin. Para patunayan sa iyo, naisip ko na oras na siguro para makita mo ito. Binibili ko ang mga yan itong mga nagdaang linggo, pero natatakot ako na ibigay sa iyo ang mga yan dahil baka masaimain mo na naman. Dinampot nito ang mga naka-gift wrap na kahon at lumapit sa kanya. Mukhang mas napasama ang sitwasyon nang hindi ko ibigay sa iyo ang mga ito. Kaya naisip ko na hindi ko na kailangan pang maghintay na lumabas ang anak natin. Ano ang mga yan? Naaaliw siyang pagmasdan ng mga kahon. Kung alahas ang mga yan, kailangan mo ng mas malaking girlfriend. Hindi alahas ang mga ito. Hindi para sa iyo ang mga to. Para sa baby natin ang mga to. Napakurap siya sa pagkamangha sa napakaraming regalo. Bumili ito ng mga regalo para sa baby nila. Wala pa nga akong 2 buwang buntis. Hindi pa natin alam kung babae o lalaki ang magiging baby natin. Mali na naman ako. Ibabalik ko na lang ang mga ito. Huwag! Bumili ito ng regalo para sa baby. Ang akala niya ay pilit na itong kinakalimutan na magkakaanak sila. Iyan pala ay nag-iimbak ito ng mga gamit at regalo para sa baby nila. Gusto niyang maiyak. Alright, ngayon ay masamang masama na talaga ang pakiramdam ko. Gumaralgal ang tinig niya. Wala akong intensyon na pasamain ang pakiramdam ko. Gusto lang kitang pasayahin, pero hindi pala kasindali yon ang tulad ng inaasahan ko. Salamat. Sa sinabi mo, lalo pang sumama ang pakiramdam ko. Ginagawa nito ang lahat para sumaya siya, habang minamasama naman niya ang lahat. Hindi naman kasi niya alam na iyon pala ang iniisip nito. Tama ito, dahil sa kawalan niya ng tiwala rito, ay hindi na niya nakikita ang magandang ginagawa nito para sa kanya. Ano yung mga pinamili mo? Buksan mo para malaman mo. Nakangiting inilapag nito ang mga kahon sa kama. Hindi siya makapaniwala habang pinagmamasdan niya ang mga iyon. Sobrang dami naman ng mga yan. Isang baby lang naman ang ipapanganak ko. Hindi sextuplets. Nag-shopping ako nang lumuwas ako rito. Mukhang hindi ito komportable dahil inalis nito ang uhalis ng ilang butones ng polo nito. Kaya baka medyo nadala ako sa pamimili. Masarap palang mag-shopping ng mga gamit ng bata. Na-touch siya dahil naisip nito ang baby nila kahit naabala ito sa trabaho. Lalo siyang nagilty dahil hinusgahan niya ito. Dumampot siya ng regalo. Malaki at malambot iyon. Sinira niya ang balot niyon at tumambad sa kanyang isang malaking brown bear na may pulang ribbon. Ang ganda! Naisip ko na kapag bumili ako ng blue ribbon, baka magalit ka sa akin dahil pinipresume ko na lalaki ang magiging baby natin. At kung pink ribbon naman ang bibilhin ko at lalaki pala ang anak natin, papalitan pa natin ng ribbon. Kaya naisip ko na red na lang ang kunin. Is it okay?
Hindi niya naisip na magiging ganun kakomplikado ang pagbili ng regalo para sa isang bata, lalo na para sa isang lalaking gumagawa ng desisyon na nagkakahalaga ng milyong-milyong peso araw-araw. Mukhang dumugo ang utak nito sa pagdedesisyon. Maganda, perfect. Napansin niya ang label na nakalagay na not suitable for children under 8 months. Itinago niya yun sa ilalim ng ribbon. Ilalagay na lang muna yon sa isang bahagi ng nursery na hindi maaabot ng bata. Alam ko, magugustuhan ito ng baby natin. Nagbukas uli siya ng regalo at isa uling bear na kapareho ng una niyang binuksan. Ang laman niyon, ngumiti na lang siya para hindi ito masaktan. May isa pa. Cute. Ano ang iniisip nito? Ibili ang anak nila ng iba't ibang bear kada linggo. Iniisip mo siguro na mukha akong baliw. Hindi yan ang iniisip ko. Pagsisinungaling niya. Kinuha nito ang bear mula sa kanya at pinagmasdan iyon. May nakikita siyang kakaibang emosyon sa mga mata. Lagi akong may dalang bear nung bata pa ako. Kahit na ano ang mangyari sa buhay ko, ay lagi kong kasama ang bear na iyon. Iyon din ang katabi ko tuwing natutulog ako. Pero naiwan ko yun sa taxi nang minsang dalawin ko ang lola ko. Hindi ko na iyon nakita uli. Lungkot na lungkot isa. Isang nang-uuyam ng ngiti ang ibinigay nito sa kanya. Sabihin mo yan sa mga reporter at tuluyang masisira ang reputasyon ko. Namasa ang mga mata niya dahil sa confession niya. Kumurap-kurap siya para pigilin ang pagtulo ng mga luha niya. Hindi ko sasabihin na kahit kanino. Promise. Lumunok siya para alisin ang namuong bikig sa lalamunan niya bago siya nagsalita uli. Hindi mo na ba nabawi yung bear? Hindi ibinalik ng taxi driver. Umiling ito. Isa pa, walang nakaisip na mahalaga sa akin ang bear na yun. Ibinalik nito ang hawak nitong bear sa kanya. Gusto ko na magkaroon ng dalawang magkaparehong bear ang anak natin para kung sakaling mawala ang isa, ay may isa pa siya. Mas mabuti ng may extra. Pwede mong itago yung isa sa drawer para hindi niya makita. Tapos in case na mawala yung isa, pwede nating palitan ng isa pa. Hindi siya malulungkot at hindi siya masasaktan. Oo, gagawin natin yun. Napaluha na siya. Tila na-alarma ito nang makita siyang umiyak. Bakit ka umiiyak? Anong ginawa ko? Dapat ba isa lang ang binili kong bear o kulang yun? Walang kinalaman dito ang mga bear. Humikbi siya. Gusto ko nga yung mga bear. Nalulungkot lang ako dahil kinailangan mong matulog nang wala ang bear mo. Naiisip ko ang 6 years old na ikaw at kailangan mong mamili sa mama at papa mo. That's very hideous. It's no wonder you're a bit screwed up about things. Iniiyakan mo ang isang bagay na nangyari na 28 years ago.
Oo, pinahid niya ang mga luha sa mga pisngi niya at kinalma ang sarili. Sa palagay ko, mas emosyonal ako dahil buntis ako. Posible. Inabutan siya nito ng tissue paper. Nag-aalala ako na baka nagkamali ako sa pagbili ng mga bear. The bears are beautiful, both of them. At magandang ideya yung pagkakaroon ng spare. Nagigilty ako dahil inakusahan kita na ikinakaila ang anak natin, samantalang binili mo ang lahat ng ito. Gusto kong bumawi sa'yo. Wala kang dapat ikagilty. Pinahid nito ang mga luha niya. Ano pa ang mga binili mo? Isa-isa niyang binuksan ang pang mga pinamili nito. Mayroong mga laruan, mga damit na pwede para sa babae at lalaki, mga libro at kung ano-ano pa. Na-touch siya sa dami ng mga yun. Matagal pa bago magamit ng anak nila ang mga yun. I want him to enjoy learning at an early age. She, may diin na sabi niya. Isinalansa niya ang mga libro. Hindi pa mababasa ng anak nila ang mga yun. It's going to boy. A boy, I know it. Hindi mo pwedeng idikta ang magiging gender ng anak mo. Anyway, the gifts, they are lovely. Thank you. Ngayong napatunayan ko nang iniisip ko ang baby natin at naipaliwanag mo na sa akin na hindi ka nakikipag-flirt, masaya na ang lahat. Tumayo ito at naglakad papunta sa banyo. I'm going to take a long cold shower. Kahit na pumayag ako na hiwalay sa kwarto, nahihirapan akong panindigan iyon. Magkita tayo sa terrace pagkatapos kong maligo. Matagal siyang nag-isip bago siya nagpasyang sundan ito sa banyo. Pero nung naroon na siya, ay umurong naman ang tapang niya. Ayon siya at nakatayo lang sa labas ng pinto. Dinig niya ang lagaslas ng tubig sa loob ng banyo. What's wrong with you? Whether you two had sex or not, isn't going to have an adverse effect on how your relationship will progress. Anang isang maliit na tinig sa kanyang isip. Right, she was fast coming to the conclusion that the opposite was true. Abstaining made it hard to think about anything but sex. It was like giving up chocolate.